Sa isang mundong puno ng kawalang katiyakan at kalituhan, kung saan madalas tayong naliligaw, ikaw ang ganap na katotohanan na nagbibigay liwanag sa ating mga buhay. Panginoon ng Tabernakulo, pahintulutan mo akong mahalin ka pa ng higit, ng walang pag-aalinlangan ng buong pagkatao ko at ng lahat ng mayroon ako. Naway araw-araw ay makalapit ako sa iyo, nalalaman na sa iyo lamang matatagpuan ang aking tunay na kanlungan. Ikaw, Jesus, ay tunay na naroroon sa mga tabernakulo sa buong mundo, sa bawat simbahan, sa bawat maliit na sulok, kung saan nakalagak ang iyong banal na katawan. Ito ang himala ng Eukaristiya, ang tinapay na buhay na bumaba mula sa langit upang bigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Pinapakain niya tayo hindi lamang ng material na tinapay, kundi ng tinapay ng buhay na nagbibigay kasiyahan sa atin at nagbibigay sa atin ng pag-asa. Ang kumakain ng tinapay na ito ay mabubuhay magpakailanman. Juan 8:21. Kay laki ng regalong ito, kay lalim ng misteryong ito. Ang simbahan, sa kanyang pagtuturo, ay nagpapatunay sa dakilang katotohanang ito. At tayo, nang may mapagpakumbabang puso, ay lumalapit sa iyo. Nalalaman na sa iyong presensya, nagkakaroon ng kahulugan ang lahat. Jesus, ikaw ay naroroon, tunay na naroroon sa bawat ostiyang kinonsagrahan. Naghihintay na sambahin at mahalin ng lahat ng lumalapit sa iyo ng may pananampalataya at debosyon. Ang pananampalataya, na isang kaloob na ibinibigay mo sa amin, ay nagpapahintulot sa akin na matibay na maniwala sa iyong tunay na presensya nang walang puwang para sa pag-aalinlangan. At higit pa rito, binibigyan ako nito ng kapanatagan, kapayapaan, at kagalakan, sapagkat alam ko na sa iyo, Jesus, matatagpuan ang lahat ng kasagutan at kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Sa iyo ako nakakatagpo ng kaaliwan sa gitna ng mga pagsubok, pag-asa sa panahon ng panghihina ng loob, at lakas upang magpatuloy sa bawat sandali ng kahinaan. Sa aking buhay, ang mga karanasan ng pakikipagtagpo kay Jesus sa sakramento ay pinuno ako ng pagkamangha at pasasalamat. Kapag lumalapit ako sa tabernakulo, ang aking kaluluwa ay napapayapa, ang aking mga iniisip ay kumakalma, at nararamdaman ko na ang aking buhay ay may kahulugan.
Para bang sa iyong presensya ang lahat ng dating tila hindi tiyak o magulo ay nagkakaroon ng banal na kaayusan. At sa kabila ng mga paghihirap, ng mga tukso, ng mga sandali ng kawalang katiyakan, may katiyakan ako na Ikaw, Panginoon, ay kasama ko. Ang katiyakang ito ay nagbibigay sa akin ng hindi maipaliwanag na kalakasan, nagbibigay sa akin ng tapang upang harapin ang anumang darating, nalalaman na hindi ako nag-iisa. Natutunan ko na ang tunay na pananampalataya ay hindi lamang paniniwala, kundi lubos na pagtitiwala, pamumuhay at pagkilos ayon sa pagtitiwalang iyon. Ang pananampalataya ay hindi lamang isang gawa ng isip, kundi isang pang-araw-araw na karanasan, isang paraan ng pamumuhay kung saan ibinibigay natin ang ating sarili sa iyo ng buo nating pagkatao. Ang pananampalataya ay, bukod dito, katiyakan, ang katiyakan na ikaw ay kasama namin, na hindi kami nag-iisa, na ikaw, Jesus, ang aming kanlungan, ang aming kaligtasan, ang aming kaibigan at kapatid na walang hanggan. At kaya, sa katiyakang ito, maaari tayong lumakad sa buhay ng may pag-asa. Nalalaman na sa iyo ang lahat ay posible. At na sa iyong pag-ibig ay matatagpuan natin ang lakas upang magmahal, upang magpatawad, upang mamuhay ng mapayapa. Ngayon, higit kailanman, nabubuhay tayo sa isang mundo kung saan ang pananampalataya at pag-asa ay tila parami ng parami ang naglalaho. Ang kawalang katiyakan, pagdurusa, at kawalan ng tiwala ay tila bumabalot sa atin. At marami ang nagsimulang magduda sa iyong tunay na presensya sa Eukaristiya. Marami ang lumalayo sa tabernakulo, nakakalimutan ang kadakilaan ng iyong pag-ibig na nag-aanyaya sa atin na palaging lumapit upang humanap ng kaaliwan sa iyong kalapitan. Gayunpaman, bilang mga Kristiyano, tayo ay tinawag na mamuhay ng may hindi matitinag na katiyakan na. Bagaman lumalamig ang mundo at pumapaligid sa atin ang kawalang interes, patuloy kang naroroon.
Naghihintay sa katahimikan nang may bukas na mga bisig. Si San Alfonso de Ligorio, isang dakilang deboto ng Eukaristiya, ay nag-iwan sa atin ng pamana ng karunungan at malalim na pag-ibig sa kabanal-banalang sakramento. Ang kanyang mga payo, na puno ng sigasig at debosyon, ay nag-aanyaya sa atin na magnilay at isagawa ang isang buhay na malapit kay Jesus sa Eukaristiya. Ipinaaalala niya sa atin na dapat nating dalawin si Jesus sa sakramento ng madalas, hindi lamang bilang isang gawa ng debosyon, kundi bilang isang buhay na tugon sa mga pangangailangan ng ating kaluluwa. Una, dapat tayong lumapit kay Jesus sa sakramento dahil siya ang ating tagapagligtas. Siya ang, dahil sa pag-ibig sa atin, nag-alay ng kanyang buhay sa krus, nagbuhos ng kanyang dugo upang tubusin tayo. Ang kanyang sakripisyo ay ang pinakadakilang gawa ng pag-ibig na nakilala ng sangkatauhan. At sa Eukaristiya, siya ay nananatili sa atin, nag-aalok ng kanyang katawan at kanyang dugo bilang espiritual na pagkain. Tulad ng ipinangako niya mismo sa atin, naglaan siya ng mga espesyal na biyaya para sa lahat ng lumalapit sa kanya ng may pananampalataya at pag-ibig. Kung talagang nais nating magkaroon ng isang ganap na buhay at nananabik tayong makamit ang kaligtasan, dapat tayong lumapit sa Kanya ng madalas sa mga tabernakulo sa buong mundo. Doon niya iniaalok sa atin ang kanyang walang kondisyong pag-ibig, ang kanyang walang hanggang awa, at ang kanyang kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa. Pangalawa, dapat tayong lumapit kay Jesus sa sakramento dahil sa pamamagitan ng ating mga pagdalaw, maaari nating bayaran ang mga pagkakasala na idinulot ng sangkatauhan sa Diyos. Si Jesus ang Kordero ng Diyos na nagdusa ng labis para sa atin, ay nagbigay ng kanyang buhay upang iligtas tayo mula sa kasalanan at walang hanggang kamatayan. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang napakalawak na pag-ibig, marami ang humahamak sa kanya, nagwawalang bahala sa kanya, nagkakasala sa kanya sa kanilang kawalang interes. Siya na patuloy na naghihintay ng matiyaga sa tabernakulo, ay nakikita ang katigasan ng mga sata ng mga puso ng mga hindi sumasamba sa kanya, ng mga hindi pinahahalagahan ang sakripisyong ginawa niya para sa sangkatauhan.
Tayo, bilang kanyang mga alagad, ay may misyon na aliwin ang kanyang sugatang puso. Ang bawat pagdalaw sa tabernakulo ay isang gawa ng pag-ibig, ng pagbabayad puri, at ng pakikiramay. Ito ay isang pangako na masuklian, kahit kaunti ang pag-ibig at pagdurusa na naranasan niya para sa atin. Sa bawat pagkakataong lumalapit tayo sa tabernakulo, nakikiisa tayo sa kanyang pagdurusa at bagaman hindi sapat ang ating mga salita, ang ating pag-ibig at ang ating debosyon ay nagpapagaan sa kanyang puso. Siya na naroroon na matiyagang naghihintay ay hindi nagwawalang bahala sa ating presensya. Sa pagdalaw sa Kanya, tayo ay nagiging mga instrumento ng Kanyang kaaliwan, tumutulong upang maibsan ang malamig na kawalang interes ng mundo sa Kanyang sakripisyo. Ang bawat gawa ng debosyon, gaano man kaliit, ay may walang hanggang epekto sa Kanyang puso. Si Jesus ay patuloy na naroroon, naghihintay sa atin, nang may walang hanggang pag-asa at pag-ibig na walang hanggan. Sa huli, sa gitna ng kadiliman ng buhay at ng isang mundong lumalayo sa Kanya, siya ay nananatili. Kaya, ngayon higit kailanman, huwag nating kalimutan na ang tabernakulo ay puno ng pag-asa, puno ng banal na biyaya, puno ng pag-ibig. Dapat tayong lumapit sa Kanya nang may bukas na mga puso at nang may matibay na pananampalataya. Sa katiyakan na sa bawat pagdalaw kay Jesus sa sakramento, tayo ay nakikilahok sa misteryo ng kaligtasan at nagdadala ng liwanag sa isang mundong desperadong nangangailangan ng kanyang pag-ibig. Pangatlo, itinuturo sa atin ni San Alfonso ng may malalim na karunungan na dapat tayong lumapit ng madalas kay Jesus sa sakramento. Sa pamamagitan ng ating panalangin at ating mapagmahal na pakikisama, maaari tayong maging mga instrumento ng kaligtasan para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Ang mga kaluluwang ito na nagdurusa sa kanilang pagdadalisay ay umaasa sa ating mga panalangin, sa ating sakripisyo at sa ating pamamagitan upang makamit ang walang hanggang kaluwalhatian kasama ng Diyos.
At anong mas mahusay na paraan upang mamagitan para sa kanila, kundi ang lumapit sa mismong puso ni Jesus? Walang humpay na bukal ng buhay at ng pag-ibig. Sa bawat pagkakataong lumuluhod tayo sa Kanya at sinasamba Siya sa tabernakulo, lumalapit tayo sa Kanya sa isang gawa ng pag-ibig. Sa mahiwaga at dakilang paraan, nakikipagtulungan din tayo sa Kanya upang palayain ang mga kaluluwang iyon na naghihintay na makamit ang walang hanggang kapayapaan sa kaharian ng Diyos. Purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus sa sakramento. Matibay tayong naniniwala sa tunay na presensya ni Kristo sa kabanal-banalang sakramento ng altar, isang misteryong higit sa lahat ng pang-unawang tao. Ito ang pinakadakilang himala ng ating pananampalataya, ang muling nagaganap sa bawat banal na misa. Sa sandaling iyon, ang tinapay at alak ay nagiging, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, katawan at dugo ni Kristo. Panginoong Hesus, sa iyo kami lubos na nagtitiwala. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig sa amin, sindihan mo ang aming mga puso ng banal na apoy ng iyong pag-ibig. Puso ni Jesus, maging ilaw ka ng mga bulag, pag-asa ng mga nawawala ng pag-asa, kanlungan ng mga nagdurusa at ng mga naliligaw sa kadiliman ng mundong ito. Puso ni Jesus, punuin mo ang aming pagkatao ng iyong walang kondisyong at walang hanggang pag-ibig. Puso ni Jesus, baguhin mo ang mga makasalanan, iligtas mo ang mga naghihingalo, at palayain mo ang mga kaluluwang nasa purgatorio. Pusong Eukaristiko ni Jesus, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, ang tatlong birtud na naglalapit sa amin sa iyo at ginagawa kaming higit na katulad ng iyong banal na larawan. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin iyong mga mapagpakumbabang lingkod. Matamis na puso ni Jesus, maging pag-ibig ko at kanlungan ko, kaaliwan ko sa mga paghihirap, lakas ko sa mga sandali ng kahinaan. Matamis na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa lahat ng aming mga kapatid na naliligaw. Yaong mga malayo sa iyong pag-ibig ay nabubuhay sa kadiliman ng kasalanan, at yaong mga hindi ka nakikilala o hindi ka kinikilala bilang kanilang tagapagligtas, Panginoon, akayin mo ang mga kapatid na iyon tungo sa iyo, tungo sa iyong Santa Iglesia, tungo sa katotohanang ikaw lamang ang makapagbibigay, tungo sa kapayapaang matatagpuan lamang sa iyong pusong puno ng awa. Naway ang gawaing ito ng debosyon at pag-ibig sa Sagrado Corazon de Jesus ay hindi lamang magpalakas sa atin, kundi maging kanlungan din para sa mga higit na nangangailangan nito. Naway magdulot ito ng kaaliwan kapwa sa buhay na ito at sa buhay na walang hanggan. Matamis na puso ni Maria, ihanda mo kami ng isang ligtas na daan tungo sa iyong anak, Jesus. Maging aming tagapamagitan at gabay, tulad ng naging ikaw para sa maraming santo. Gabayan mo kami tungo sa kaligtasan, tungo sa isang buhay na puno ng pag-ibig at kapayapaan. O puso ng pag-ibig, sa iyo ako nagtitiwala, sapagkat sa iyo ko inaasahan ang lahat. Sagrado Corazon de Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga pastol, kay Papa Francisco, aming mga obispo, pari at diakono. Sila ang iyong mga instrumento upang gabayan kami sa iyo, upang turuan kaming mamuhay sa iyong pag-ibig. Sagrado Corazon de Jesus, inaliw sa iyong paghihirap ng isang anghel, aliwin mo rin ako sa aking mga sandali ng pagsubok at pagdurusa. Sagrado Corazon de Jesus, dumating nawa ang iyong kaharian sa aming mga buhay. Naway baguhin ng iyong pag-ibig ang lahat ng aming hinahawakan. Ibinibigay ko ang aking sarili sa iyo, sa pamamagitan ni Maria, bilang instrumento ng iyong kapayapaan, ng iyong awa, at ng iyong pag-ibig. Naway mahalin ka saan man at baguhin ang aming mga buhay sa iyong walang hanggang biyaya. Sagrado Corazon de Jesus, lahat para sa iyo. Kabanal-banalang puso ni Jesus, kamahal-mahalang puso ni Maria, ihanda ninyo ang aming daan tungo sa kaligtasan. Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan ka ng aking kaluluwa. Naway ang bawat panalangin na aming iniaalay sa iyo, Panginoon, ay maging isang hakbang pa tungo sa kabanalan, tungo sa ganap na pakikiisa sa iyo. Banal na Eukaristiya, sa iyo kami naniniwala, sumasamba, umaasa at nagmamahal. Humihingi kami ng kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa o hindi nagmamahal sa iyo.
Naway ang aming pagsamba, aming pananampalataya, aming mga gawa ng pag-ibig, at aming mga sakripisyo ay maging kaaya-ayang alay sa iyo. Sa sandaling ito, habang tayo ay magkakasama sa oras na ito ng panalangin, iniaalay natin ang ating mga kahilingan, ating mga pasasalamat, at ating mga pangako ng pag-ibig. Alam namin na ikaw, Jesus, ay laging handang tanggapin ang sinumang lumalapit ng may tapat na puso. Purihin sa langit at sa lupa ang mapagmahal na puso ni Jesus sa sakramento. Naway sa pamamagitan ng aming panalangin at pagsamba, mas maraming kapatid ang makahawak sa kanilang mga puso at lumapit sa iyo. Kung ang pagninilay na ito ay nakaantig sa iyong puso, pindutin ang like at mag-iwan ng iyong mga komento, kahilingan o pasasalamat kay Jesus sa sakramento. Huwag kalimutang mag-subscribe, ibahagi sa iyong mga kaibigan at i-activate ang kampanilya upang sama-sama nating magawa sa lalong madaling panahon ang 5 minuto kasama si Jesus sa Sakramento. 5 minuto kasama si Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bihag ng pag-ibig, kinalimutan at pinabayaan sa maraming dambana. Ikaw, na sa malalim na katahimikan ng sagraryo ay naghihintay araw at gabi ng may walang sawang pasensya, puno ng walang hanggang pag-ibig. Ikaw, na hinihintay ang ating mga pagbisita, ang ating mga salita, at higit sa lahat ang ating mga puso, nang hindi kailanman napapagod. Ngayon, sa sandaling ito na iniaalay ko sa iyo, bagaman maliit, gusto kong punuin ito ng pananampalataya, ng pasasalamat, at ng dalisay na pag-ibig. Lubos akong nagtitiwala na sa iyong maawaing puso ay laging may puwang para sa atin, laging may sagot sa ating mga panalangin. Panginoon ng Sagraryo, buhayin mo ang aking pananampalataya. Gawin mong magliyab ang aking puso sa pagnanais na hanapin at makita ka sa bawat sandali ng aking buhay. Panginoon ng awa, gawin mo akong refleksyon ng iyong pagkahabag. Turuan mo akong mag-abot ng kamay tulad ng ginagawa mo, tumingin ng may pagmamahal at magpatawad ng walang sukatan.
Panginoon ng katotohanan, buksan mo ang aking mga mata upang makita ang iyong liwanag at gabayan mo ang aking mga hakbang sa landas ng kabutihan, ang landas na patungo sa iyo. Panginoon ng Sagraryo, turuan mo akong mahalin ka ng higit pa araw-araw. Hanapin ka ng may sigasig ng unang pagkikita at manatili palagi sa ligtas na kanlungan ng iyong pag-ibig.